Hindi sikreto sa kaalaman ng publiko ang koneksyon nina Jake Ejercito at Albie Casiño sa isa't isa na parehong naugnay noon kay Andi Eigenmann, ang babaeng minsang naging laman ng kanilang mga puso. Ating balikan ang detalye ng koneksyon nina Jake at Albie at kung ano ang reaksyon nila sa kanilang pagtatagpo. The Philippines Showbiz List presents Detalye sa pagtatagpo nina Albie Casiño at Jake Ejercito. A Bitter Past. Matatandaan na taong twenty eleven si Albie ang itinuro ni Andi na ama ng kanyang panganay na anak na si Ellie. Bukod kay Albie, lumutang din ang pangalan ni Jake bilang ama ng batang nasa sinapupunan ni Andi. Sinasabing si Jake ang naging boyfriend ni Andi matapos nitong makipaghiwalay kay Albie. Ngunit nagkabalikan sina Andi at Albie nang bumalik sa London si Jake. Dalawampung taong gulang lamang noon si Andi at isang taon pa lang ang lumipas mula nang malunsad na lead star sa Kapamilya primetime series na Agua Bendita. Kinwestiyon ni Albie ang paternity ng bata dahil sa isyong panloloko umano sa kanya ni Andi at pagkakaroon nito ng ibang karelasyon. Lumikha ng malaking isyu ang paghingi ng pamilya ni Albie ng D N A test bago akuin ang bata, bagay na ikinagalit lalo ni Andi pati ng mga magulang niya. Sa kabila ng agam-agam, nanindigan pa rin si Andi na si Albie talaga ang ama ng kanyang dinadala. Noong November twenty-three, twenty eleven ay isinilang na ni Andi ang kanyang anak na babae via cesarean section. Sa sumunod na limang taon, hindi malinaw kung sino kina Albie at Jake ang tunay na ama. Hanggang noong September twenty sixteen, isinawalat ni Max Eigenmann, half-sister ni Andi, sa podcast ng Good Times with Mo na nagkaroon di umano ng D N A test at lumabas si Jake ang ama ni Ellie at hindi si Albie. Hindi naman ito itinanggi ni Jake at kinumpirma niya sa publiko na siya nga ang ama ng panganay na anak ni Andi. Samantalang si Albie naman ay nakaramdam ng gaan ng loob sa paglabas ng katotohanan. The impact on Jake and Albie's career of baby daddy issue. Ang kontrobersyang nilikha kung sino kina Jake at Albie ang tunay na ama ay nagkaroon nga ng magkaibang epekto sa personal nilang mga buhay at maging sa karerang kanilang tinatahak. Si Jake ay nagmula sa kilalang angkan ng showbiz at politika. Siya ang isa sa tatlong anak ni dating Pangulong Joseph Erap Estrada sa dating aktres na sila Arnie Enriquez. Mulat sa marangyang pamumuhay, si Jake ay nag-aral ng elementarya hanggang high school sa Xavier School sa San Juan. Nang magkolehiyo, nagtungo naman ito sa Queen Mary University of London upang mag-aral ng politics. Taong twenty eighteen, na magtapos siya with a master's degree in marketing mula sa Northumbria University sa Singapore. Tulad ng kanyang mga magulang ay tinahak din ni Jake ang showbiz. Ang kanyang first T V appearance ay sa Kalye Serye segment ng Eat Bulaga noong twenty sixteen.
Pero pinagliban niya muna ito dahil sa kinailangan niyang mas pagtuunan ng pansin ang kanyang pag-aaral. Taong twenty twenty ay tuluyan ang sinubukan ni Jake ang kanyang swerte sa showbiz at tinupad ang kanyang childhood dream matapos siyang ipakilala bilang bagong Star Magic artist. Sa nakalipas na mga taon ay nakagawa si Jake ng iba't ibang proyekto. Maliban rito, higit pa sa ikinatuwa ng karamihan ay ang pinapakitang pagmamahal ni Jake sa anak na si Ellie na sinasabing father-daughter relationship goals ang dalawa. Masasabi ngang naging mainit ang pagtanggap sa kanya ng publiko sa kabila ng isyong kinasangkutan noon. Tila wala itong kahirap-hirap na mahanap ang kanyang lugar sa industriya at makuha ang loob ng nakararami. Ngunit taliwas naman ang dinulot ng iskandalong yon sa buhay at karera ni Albie. Labinwalong taong gulang siya noon at kasagsagan ng kanyang career sa A B S C B N. Dahil sa isyu ay naalis si Albie sa dalawang proyektong pagtatambalan sana nila muli ni Kathryn Bernardo matapos ang matagumpay na primetime series nilang Mara Clara. Tinanggal siya sa pelikulang Way Back Home at maging sa weekly youth-oriented series na Growing Up, kung saan ay nagdesisyon ng A B S C B N Management na ipalit sa kanya si Daniel Padilla. Naging madalang din ang proyekto at nawala sa bakuran ng A B S C B N si Albie. Nagresulta din ang kontrobersya sa kung ano-anong pambabatikos sa kanya. Katunayan ng mga panahong yon ay marami ang nagalit kay Albie at nariyan ang mga nakisimpatya sa pinagdadaanan ni Andi dahil sa hindi inako ng aktor ang responsibilidad. Dagdag pa rito ang insidenteng pambubugbog kay Albie ng ilang mga nasa kampo ni Andi nang mag-cruise ang landas ng dalawa sa isang bar. Lumalabas na malalim ang bubog na iniwan kay Albie mula sa yugto ng buhay niyang yon. Sa isang panayam noong twenty thirteen, sinabi ni Albie na naapektuhan din ng husto ang kanyang personalidad dahil sa pinagdadaanan niyang kontrobersya. Sa kabila ng mga pagsubok ay hindi naman pinanghinaan ng loob si Albie. Hindi siya tuluyang umalis ng showbiz dahil gumawa siya ng mga proyekto sa G M A seven at T V five. Noong twenty fifteen ay nakabalik si Albie sa bakuran ng Kapamilya Network sa pamamagitan ng teleseryeng On the Wings of Love, kung saan tumatak ang kanyang role bilang si Jigs. Hindi naman sinayang ni Albie ang panibagong oportunidad na ibinigay sa kanya. Katunayan, magpahanggang ngayon ay patuloy ang pagiging aktibo ng kanyang karera. Nariyan ang sunod-sunod na proyektong ipinagkatiwala sa kanya, mapatelebisyon man o pelikula. Albie and Jake's relationship with Andi. Masasabi nga magkaiba ang dinulot ng kontrobersyang yon kina Jake at Albie, lalo na sa relasyon nila sa ex-girlfriend na si Andi. Hindi lihim ang pinagdaanan ni Jake at Andi bilang mga magulang sa nag-iisang anak na si Ellie, kung saan sa simula ay naroon ang hindi nila pagkakaunawaan at awayan. Pero sa huli ay nakahanap sila ng paraan upang maayos ang mga bagay-bagay at nariyan ang maganda nilang co-parenting setup.
Kung naayos ni Jake ang relasyon niya kay Andi, hindi naman nakapagtataka kung bakit hanggang ngayon ay ramdam pa din ang tila hinanakit ni Albie sa pagdidiin at paninira sa kanya noon ng dating nobya. Sa mga nakaraang panayam, bukas siya sa pagsasabing kung nabanggit man daw niya ang issue niya kay Andi, yun ay dahil bahagi na ito ng kwento ng kanyang buhay. Umapela si Albie na sana ay maintindihan ng mga tao na hindi madali sa kanyang patawarin si Andi dahil sa tindi ng atraso nito na idiin siya sa isang bagay na wala siyang kinalaman. Ani Albie, naapektuhan hindi lang ang kanyang showbiz career, kundi pati buhay niya at ng kanyang pamilya. Ni hindi man lang daw naglabas ng public statement si Andi na hindi siya ang ama ng ipinagbubuntis nito noon. At sa press con ng kinatampokang proyekto ni Albie na Can't Buy Me Love noong October four, twenty twenty-three ay hindi siya nakatakas na pag-usapan muli ang tungkol sa kontrobersyal na nakaraan. Nang tanungin tungkol sa masayang buhay pag-ibig ngayon ni Andi, diretsahang sinabi ni Albie na wala siyang pakialam kung masaya man ngayon ang ex-girlfriend. Sa lahat daw ng pinagdadaanan niya sa nakalipas na mga taon, hindi na sumasagi sa isip niya ang kasalukuyang estado ng buhay ni Andi sa Siargao kasama ang partner nitong si Philmar Alipayo at kanilang mga anak. Dagdag pa niya, "It doesn't bother me. I don't think about it. It's hard for me to answer now because I'm thinking about it now because you guys ask me questions. But on my day, on my daily lives, never naman na siyang pumasok sa isip ko." Wala rin kaabog-abog na sinagot ni Albie ang tanong kung willing siyang makatrabaho si Andi sa kabila ng kanilang nakaraan. Binigyang diin niya na hindi. Paliwanag nito, "I can go on the rest of my life without having to deal with that." Binanggit din ni Albie na simula nang magkahiwalay daw sila ni Andi ay hindi pa sila nagkikita at nag-uusap ng personal. Pero nilinaw naman niya na babatiin pa rin niya ito sakaling magkita sila. Wala naman raw itong kaso sa kanya dahil ayaw na niyang bigyan pa ng atensyon ang masalimuot nilang pinagdaanan noon. Albie shares details of talk with Jake. Sa kabila ng kontrobersyang dulot ng nakaraan, mababakas naman na tila hindi ito nakaapekto sa relasyon ng dalawang lalaking minsang inibig ni Andi. Sa mahigit isang dekadang tinakbo ng isyong ito, walang binatong masamang salita sila Jake at Albie laban sa isa't isa at nagpatuloy sa kanilang buhay. Matatandaan sa isang interview noong twenty sixteen kay Jake, kasunod ng pagkukumpirma niyang siya nga ang tunay na ama ng panganay ni Andi. Sinabi niya na kailanman ay hindi niya itinanggi na anak niya si Ellie. Gusto lamang daw niyang protektahan ito, kaya ayaw niyang pag-usapan o hindi siya direktang sumasagot patungkol dito. Binanggit din niya na wala siyang dapat ihingi ng tawad kay Albie dahil sa hindi naman anya siya ang kumaladkad rito sa kontrobersya. Paliwanag ni Jake, ni minsan ay hindi siya nagturo o nagbanggit man lang ng pangalan. Hindi rin niya kailanman daw inaway o pinagsalitaan ng masama si Albie. Binanggit din niya na ang pamilyang Casiño ay malapit na kaibigan ng ama niyang si Erap.
Sa paglantad ng katotohanan na si Jake nga ang ama, maging si Albie ay wala rin gustong sabihin rito. Anya, I couldn't care less about that guy. I don't have to do anything with him. Anong point? Anong sasabihin ko sa kanya? Wala naman akong sasabihin sa kanya. Sa nagdaang taon, kapansin-pansin ang pananahimik nina Jake at Albie na para bang nais na gawing pribado ang kung anumang usaping namagitan sa kanila. At sa pinakabagong interview kay Albie kamakailan lang, binunyag niyang nakapag-usap na sila ni Jake. Pagtatapat niya na siya mismo ang gumawa ng hakbang upang makapag-usap sila. Kwento ni Albie, minsan nagtagpo ang landas nila ni Jake sa isang club. Nang pumutok daw kasi ang issue ay hindi sila nagkausap man lang at hindi niya alam kung ano ang iniisip nila sa bawat isa dahil sa nangyari. Kaya naman upang bigyang linaw ang lahat, siya na raw ang gumawa ng paraan at kinuha ang pagkakataon upang lapitan ito. Sinigurado niya kay Jake na okay sila at wala siyang problema rito at sinabing sana ay wala rin itong problema sa kanya personally. Binanggit din ni Albie na kaibigan ng kanyang lolo ang ama ni Jake. Ayon pa kay Albie, pareho silang nalagay sa sitwasyong hindi nila ginusto noon. Nagkamayan daw sila at nag-toast ni Jake. Hindi naman na raw nila napag-usapan ang tungkol sa nakaraan dahil closed chapter na yon. Paliwanag ni Albie, there's no need to talk about it. Parang with me making that coming to him, that's my way of saying na we're done na with that part.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!